Ang Lobo at ang Kambing. Noong unang panahon, isang lobo ang nahulog sa balon na walang tubig. Sinikap niyang tumalon upang makaahon palabas, ngunit lubhang malalim ang balon na kanyang kinahulugan. Nooy dumating ang isang uhaw na uhaw na kambing. Lumapit ito sa balon nang marinig ang tinig ng lobo.
Awu!
Meh! Marami bang tubig sa loob ng balon?
Ang tanong nito sa lobo.
Oo, napakarami. Halika at pagsaluhan natin ang tubig dito.
Ang pagsisinungaling na sagot naman ng lobo. Hindi na nagdalawang isip pa ang kambing. Agad itong tumalon sa balon. At nalaman ngang siya'y naloko lamang ng lobo.
Ngayon, parehas tayong bilanggo sa balon na ito.
Mamamatay tayo sa uhaw at gutom dito!
Ang sabi ng kambing.
Kung gusto mong makaalis dito, magtulungan tayo. Meron akong naisip na paraan kung papaano natin gagawin iyon.
Eh, papaano?
Noon ipinatong ng lobo ang mga paa sa katawan ng kambing.
Ako muna ang lalabas at kapag nakalabas na ako, saka kita hahatakin palabas.
Sige, pumapayag ako sa plano mo.
Nakalabas nga ang lobo sa tulong ng kambing. Ngunit nung pagkakataon na ng lobo para tulungan ang kambing, ay agad itong tumawa nang malakas pagkuwa'y sinabing,
Ha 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 ha! Walang lobong manloloko kung walang kambing na magpapaloko.
At malungkot na naiwan ang kambing sa malalim na balon. Ang wakas. Ang aral na mapupulot natin sa kwentong ito ay maging matalino ka sa iyong mga desisyon at huwag basta-basta maniniwala sa ibang tao, lalo na't hindi mo pa siya lubusang kilala.